Hello, mga kalakwatsa! Welcome back sa LOUI TV! For today's video, itutuloy lang natin ang naging pamamasyal natin sa RF's Integrated Farm, Natividad, Pangasinan, na kung saan nga, maliban sa ito'y pasyalan, ito ay isang camping site. Sinadya nga namin magpunta dito ng gabi para ma-experience namin ang camping sa RF's Integrated Farm.
Salamat po sa RF's Integrated Farm sa pag-asikaso sa amin.
For 300 pesos per head, pwede ka na nga mag-camping dito dala ang sarili nyong tent. Pagdating nga namin, agad-agad na namin inihanda ang mga lulutuin. Kasama nga dyan ang yayamaning kamatis. Opak, ang dami, di ba? Ang mahal ng kamatis ngayon, George. Tatlong menu nga ang lulutuin namin ngayon. Habang nagluluto, ay for the ayos na din ang tent ng pagtutulugan ni Muning. Ay, este namin. O di ba, nakita na naman natin si Muning. For the tulog na naman ang pusa. Sarap buhay, for the tulog sa umaga, for the tulog sa gabi. Sana all! Tada! Eto na nga ang aming dinner. Sa camping nga, ang masarap na moment ay yung bonding-bonding kayo, kwentuhan kasama nga tropa.
Kaya mag for the camping na rin kayo.
Ganarns! Mga kalakwatsa, sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. I-add or i-follow nyo ako sa aking Facebook account para magkasama-sama pa tayo sa susunod na vlog.